Okay, sinimulan ko ang araw na ito ngayong hapon. Papasok na naman tayo sa trabaho, kaya wala tayo ibang gagawin kundi magbiyahe gamit ang ating motor. Pagsapit ng gabi, tuloy pa rin tayo sa pagmamotor. Motor lang na ang motor dahil ito ang ating trabaho. Tapos may nakasabay tayong pulis. Sige, subukan mong karerahin yan. Tapong pa niyan sa Bartolina. Tapos ang dami ko nakitang pasahero ko. O sa inyo, magmotor na lang din kayo para sama-sama tayo dito sa kalsada.
Ang galing! Ang galing!
Tapos sa haba ng biyahe natin, naramdaman ko yung gulong sa harapan, pagiwang-giwang, kaya naisipan natin magpahangin.
Understand, feeling so bad now. Ito.
Dahil sa ayaw pumasok ng hangin, kahit anong gawin natin, kaya naisipan ko na lang iligpit at umalis tayong bad trip.
<laughs> No, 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 no.
Tapos kung kailan malapit na malapit na ako, tsaka naman pina-stop ng enforcer.
Duli ni, kung kailan malapit naman, tsaka na naman din ta naputol man ang usmak man na.
2,000 years later.
Saan ba yung number 9?
Pagdating sa sundo location, hinanap ko yung address kasi yung mga bahay wala man ng number-number. Kaya nagpaikot-ikot lang tayo dito. Tapos hindi natin makita kung saan talaga yung pinaka-location ng ating susunduin. Tingin-tingin na ako kaliwat kanan, kaliwat kanan. Pero wala talaga akong makitang number. Ang dilim pa. Kaya hanap lang ako ng hanap hanggang sa chinat ko yung jowa niya at tinawagan naman ako.
Nge, ito na pala bro. Nakita ko na. Andun ako sa pangalawang client eh. <laughs> Ito na bro. Ayun oh. Oh, diretso na. <laughs>
Ang haharot niyo, ay nako.
Diretso? <laughs>
Ininggit pa ako ng mga buang.
Sige, sige, sige. Daring, daring, yeah.
Tapos sa next episode natin, tinat na natin ang dalawang pogi at nagpa-shoutout.